Yan, okay, umandar na to.
Mandar.
Pumitik na ng isa, nilagay ko ng ten thirty. Omega Constellation. Nag, nag ten thirty-one na, oo.
Wala kasing seconds yan. Wala kasing seconds eh.
Sinet ko na rin yung petsa. Ang battery niya ay seven one two.
two five.
Hmm, ayan na, oh.
S, S R.
Nag two minutes na kaagad, oh. Oh, di ba? Kanina naka ten thirty siya. Dito, gumalaw na. Dalawang minuto pa.
Dalawang pitik. Pag dalawang pitik, ayos na.
Hmm, okay na yan. Battery lang talaga problema niya. Oo.
Yung battery lang lagi yun. Maski na nasa Amerika.
Oo, basta alagaan lang sa battery.
Ah, sa Amer- alam mo ang battery sa Amerika kung magkano?
Hmm, mahal doon.
Mura lang yun. fifteen lang.
fifteen dollars o magkano dito yun?
Oh, fifteen dollars. E di seven hundred plus.
Ayun, mura nga. <laughs> Oh my God!
Kaya yun nandun sa kanto. <chuckles>
Iba yun, no?
Iba rin po yun.
Hmm. Yun. Ah, ang battery nito tag one fifty.
Sige po.
Ah, okay. Oh, tatalon pa. Check natin kung may laman pa. Lobat na talaga. Yun, okay. Bijo Paris. Pangalan ng relo, Bijo. Pero original to, Japan ang makina. Paris nga lang nakalagay. <laughs> Okay, check natin sa oras. eleven oh five. Okay, andar na. Ayan. Thank you, sir.
Thank you.
So yan mga kasuki, ano, ang ginagawa ko ngayon ay ano, Seiko five automatic. Ayan, uh, ito siya, oh. Seiko five automatic. Uh, overhaul ito, general cleaning. So itong mga nandito ay nalinis ko na. Ito yung hindi pa. Yun kanina, no, uh, meron na tayong customer na may nagpa-battery ng seven one two. Ayan na battery. Battery ng uh, kwan. Battery ng Omega. Tapos may nagba-battery na rin ng six two one. Ayan. So habang nagagawa tayo nito, ngayon ang ginagawa ko itong bridge. Na ito itong train wheel bridge ang nililinis ko. Ayan. Wala namang ganong problema ito. Uh, ibig sabihin eh, wala namang piyesang papalitan. Okay naman yung sa self-winding niya. Marumi lang. Ayan mga kasuki. Kailangan lang linis lang ito. Yan, pagkatapos natin itong linisan, siyempre assemble na tayo. Tapos oiling. So ito na mga kasuki, ano, ito na yung pinaglinisan. Ayan, kita nyo naman medyo, ayan, oh, marumi talaga. Mangitim yung fluid. Ito na, ta tapos na siyang ma-overhaul lahat. Isa-isang minras. Yun, gaya nga nung sabi ko, wala namang problema yung self-winding nito. Itong pull lever, yung kanyang transmission wheel, at saka yung reduction wheel. Yan, ito. Okay naman itong mga ito.
Ayan, maganda pa siya, hindi pa siya pudpod. Yung mga tulis niya, okay pa. Tapos yung kinakabitan nitong pull lever sa reduction wheel, hindi pa siya maluwag, okay pa dun sa butas niya. Ayan. Ganon din itong transmission wheel. Ayan. So okay na, uh, assembling na ako, assembling. Pero sa assembling, mag-oiling tayo mga kasuki. Lalangyan natin ng langis. O yan, oil, bawat mga mga jewel niyan, yung mapapansin, mapapansin ninyo yung mga kulay pink. Ayan, oh. So yan mga kasuki, no, ito na yung in-overhaul ko na Seiko five. Yan, uh, umaandar na siya. Mapapansin ninyo, okay na, ang ganda na ng andar ng ano niya, ng balance wheel. Ayan, oh. Na, ang ganda ng ikot. Tapos mga kasuki, mapapansin ninyo, ayan, itong itong ratchet wheel at saka itong transmission wheel. Ayan, pag pinaikot ko, ayan, may tanda siya na itim. Mapapansin ninyo, ayan, paikutin natin ng paikutin. Hindi pa lumalabas. Kahit saang direksyon yan mga kasuki. Ayan, ito siya, oh. Ito yung itim. Ayan. Ayan, oh. Oh, mapansin ninyo, andito siya. Ayan. Ganon din ito, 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 ito. Pag pinaikot natin itong rotor, ayan. So, smooth ng takbo ng ano niya, ng uh, ng mga self-winding. Ayan na, ito, ito na yung may tanda, oh. Ayan na. Kahit saang direction yan, ayan. Oh, nandito sa kanina, nandito na. So, okay na to. Overhaul, general overhaul. Tapos, ah, uh, ito yung pinaglinisan. Oh, ang dumi, oh. So, ito na mga kasuki, ano. Okay na siya. Ayan. Nakakabit na yung mga kamay. Yan. Okay naman din itong likod niya, yung gasket. Yan. Sarado na natin.
Tapos kanina itong isang side mga kasuki, tanggal ito, pinalitan natin ng spring bar. Ayan. So okay na to. Set na lang natin. Ah. Tama na pala yung oras niya. eleven, ah, twelve, twelve, twelve. Ayan. Ayos na siya mga kasuki. Yan mga kasuki. Tapos natin gawin yung uh, automatic na Seiko five kanina. May nagpa-battery naman sa atin. Ito, palit battery. Itong relo ay ano, Casio. Yan. Ayan, maandar na siya. Oh. May, may display na yung digital niya. Ayan. Ang battery dito ay twenty twenty-five. Ito yung luma. So nakakabit na yung bagong battery. Ayan. So isi-set ko na lang ito. Tapos may bumili din sa akin na battery mga kasuki na twenty thirty-two. Isang piraso. Yun. So naubusan na ako ng twenty thirty-two. Ay may natira pa pala isang piraso. Saan na ba yung pinagupitan ko? No? Basta yun. Isang twenty thirty-two. Nasaan ka? Yan, ito. Isa na lang. O isang pad to. May bumili isa, isa na lang natira. So yan, okay na to. Set na lang natin to. Casio twenty twenty-five ang battery. At ibabalik na natin ang kanyang take.